Hindi maipagkakaila na ang Vietnam ay isa sa mga pinaka-promising na bansa sa buong Southeast Asia at malaking bahagi ng kanilang paglago ay dulot ng mga bilyonaryong investor na patuloy na dumadayo roon. Sa katunayan, ang Vietnam ay isa sa mga pinakainaasam na destinasyon ng mga negosyante at mga mayayamang tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit, ano nga ba talaga ang meron ng Vietnam na nagiging dahilan kung bakit patuloy itong nakaaakit ng mga bilyonaryo? Ano ang mga oportunidad at sikreto ng bansa na nagiging dahilan ng kanilang mabilis na pag-unlad? Number 10. China Plus One Strategy. Ang China Plus One Strategy ay isang diskarte na ginagamit ng maraming kumpanya sa Vietnam, kung saan hindi lang sila umaasa sa China bilang kanilang pangunahing manufacturing hub. Sa halip, nagdaragdag sila sa kanilang sariling bansa ng hubs bilang alternatibo para sa kanilang operasyon. Dahil sa mga isyu tulad ng trade tensions, pandemya at pagtaas ng labor cost sa China, maraming kumpanya ang naghahanap ng ibang lugar para ilipat ang kanilang produksyon. Sa mga kadahilanang ito, ang Vietnam ay naging prime destination. Mabenta ang Vietnam dahil may murang labor, mabilis na paglago ng ekonomiya, at ang proximity nito sa China na nangangahulugang madali pa ring maabot ang mga supply chain at merkado sa China. Kaya't ang China Plus One Strategy ay nagiging isang magandang oportunidad para sa Vietnam kung saan ang mga kumpanya ay nagsisimula ng mag-invest at mag-set up ng sariling mga operations bilang bahagi ng kanilang global supply chain. Number 9. Electric Vehicle EV Market. Ang Vietnam ay mabilis na nagiging isang pangunahing hub para sa electric vehicles, EV, at isa sa mga nangungunang halimbawa ng pag-unlad nito ay ang VinFast. Itinatag ng Vingroup, ang pinakamalaking conglomerate sa Vietnam, ang VinFast ay naglunsad ng kanilang mga unang electric vehicles noong 2021. Sa pamamagitan ng mga insentibo mula sa gobyerno tulad ng tax breaks at subsidies, ang VinFast ay nakapagtayo ng isang global brand at naglalayon na magbenta hindi lamang sa Vietnam kundi pati na rin sa Europe at North America. Sa pag-usbong ng EV industry sa Vietnam, nakikita ng mga bilyonaryong investors ang potensyal ng bansa bilang isang green technology leader. Ang sektor ng electric vehicles ay nagiging isang magandang pagkakataon para mag-invest sa mga industriya tulad ng battery production, EV manufacturing at charging infrastructure na lahat ay nag-aambag sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa.
Ang Vietnam ay naging isang key player sa transition patungo sa mas sustainable at environment-friendly na transportasyon, kaya't isang mahalagang oportunidad ang EV market para sa mga negosyante at bilyonaryo. Number 8. Coffee culture sa Vietnam. Ang Vietnam ay isang global leader sa coffee production, kaya't malalim ang kultura ng kape sa bansa. Ang Vietnamese coffee ay iba sa mga pangkaraniwang kape sa buong mundo, kaya't ito ay nagbibigay ng isang natatanging identidad sa bansa. Isang sikat na destinasyon na nagpapakita ng kultura ng kape sa Vietnam ay ang Coffee Apartment sa Ho Chi Minh City na matatagpuan sa 42 Nguyen Hue Street, District 1. Isang multi-story na gusali ito kung saan bawat palapag ay may sarili nitong kafe na may natatanging tema at style. Ito ang naging sentro ng kultura ng kape sa lungsod, kung saan maaring subukan ng mga bisita ang iba't ibang uri ng kape mula sa mga lokal na brands at coffee shops. Ang mga negosyante ay malaking pagkakataon sa industriya ng kape. Ang iba ay nagtayo ng mga specialty cafes na nagtatampok ng mga local Vietnamese coffee brands at nag-export din ng mga Vietnamese coffee beans sa mga merkado sa Europa, Amerika at Asia. Ang isang partikular na negosyo pa na pwedeng matagumpay sa Vietnam ay ang pag-establish ng mga coffee subscription services na nagpapadala ng mga high-quality Vietnamese coffee beans sa mga kape lovers sa buong mundo. Number 7. Japanese Covered Bridge sa Hoi An. Ang Japanese Covered Bridge sa Hoi An ay isa sa mga pinakasikat na landmarks ng Vietnam na nagpapatibay sa mayamang kasaysayan at kultura ng bansa. Itinayo noong ika-17 siglo, ang tulay ay simbolo ng cultural exchange sa pagitan ng mga Vietnamese at mga banyagang mangangalakal, partikular na mga Hapon. Ang Hoi An mismo ay isang UNESCO World Heritage Site, kaya dinarayo ito ng mga turista mula sa buong mundo. Ang Hoi An ay hindi lamang sikat sa mga historical landmarks, kundi pati na rin sa mga traditional lanterns, local crafts at local cuisine. May malaking oportunidad sa turismo ang mga bilyonaryo o negosyante sa Hoi An. Halimbawa, ang mga luxury boutique hotels, mga heritage tours at mga guided walking tours sa mga makasaysayang lugar ay patok na negosyo. May mga negosyanteng nag-invest sa mga cultural events tulad ng lantern festivals o mga art exhibits na nagsusulong ng Vietnamese art at history. May mga naglunsad din ng high-end tourism packages na may kasamang private guided tours sa mga historical sites tulad ng Japanese Covered Bridge na may kasamang luxury services tulad ng private transport at fine dining experiences. Number 6. Underground music scene sa Vietnam. Ang underground music scene sa Vietnam ay patuloy na lumalago, partikular sa mga urban na lugar tulad ng Ho Chi Minh City at Hanoi.
Ang mga kabataan ng Vietnam ay nagsisimulang mag-explore ng mga bagong genre ng musika, kabilang ang electronic music, hip-hop at indie rock. Mayroong mga underground clubs, art spaces at mga alternative music venues na nagsisilbing plataporma para sa mga lokal na artists. Ang The Observatory at Lush sa Ho Chi Minh City ay mga halimbawa ng mga popular na lugar na tumutok sa alternative music. Number 5. Dress code ng mga babae sa Vietnam. Sa Vietnam, ang dress code ng mga kababaihan ay mabilis na nagbabago kasabay ng modernisasyon at pagbabago sa mga social norms. Sa mga lungsod tulad ng Ho Chi Minh City at Hanoi, makikita ang mga kababaihan na nagsusuot ng modernong pananamit, ngunit may mga kasaysayan din ng tradisyonal na kasuotan tulad ng Ao Dai, ang pambansang kasuotan ng Vietnam. Ang mga kababaihan ay nagiging mas maligaya sa pagsusuot ng mga trendy at fashionable na damit na sumusunod sa mga international na fashion trends. Ang mga negosyante ay namumuhunan sa fashion industry sa Vietnam na patuloy na lumalaki. Nagbukas sila ng mga boutique clothing stores na nagtatampok ng mga lokal na disenyo at modernong fashion para sa kababaihan. Ang mga online stores at fashion e-commerce platforms ay talamak sa Vietnam, kung saan ang mga kababaihan ay aktibong nag-aabang sa mga bagong fashion trends. Ang mga bilyonaryo ay namumuhunan sa mga lokal na fashion brands at local designers na nagtatampok ng mga modernong Vietnamese style. Number 4. Snake Wine. Ang snake wine ay isang tradisyonal na inumin sa Vietnam na ginawa mula sa alak na may kasamang ahas. Ang inuming ito ay may kakaibang cultural significance at kilala sa mga turista na naghahanap ng kakaibang karanasan. May mga boutique shops at mga market na nag-aalok nito bilang isang souvenir para sa mga dayuhang turista. Kahit na niche, ang snake wine ay may lugar sa industriya ng turismo at ang mga mamimili na interesado sa mga tradisyonal at kakaibang inumin. May mga negosyante ay nagtayo ng mga specialty stores na nagpo-promote ng snake wine at iba pang lokal na produkto. May mga available guided tours na rin kung saan ipinapakita ang proseso ng paggawa ng snake wine at iba pang mga lokal na produkto na nagdudulot ng kita mula sa mga dayuhang turista. Ang mga bilyonaryo sa industriya ng pagkain at inumin ay nag-i-invest din sa pagpapalago ng brand na nagtatampok ng Vietnamese snake wine sa mga international market. Number 3. Ang Mekong Delta. Ang Mekong Delta ay isang mahalagang rehiyon ng Vietnam na kilala sa agrikultura, lalo na sa paggawa ng bigas at mga tropical fruits. Ang rehiyon ay dinarayo ng mga turista dahil sa mga boat tours, floating markets at local culture. Halimbawa, ang mga boat tours na dumadaan sa mga lawa at ilog ay nagpapakita ng natural na kagandahan ng Mekong Delta.
May mga oportunidad ang mga negosyante sa sektor ng ecotourism at agritourism sa Mekong Delta. Ilan sa kanila ay nagtayo ng mga eco-lodges na nakasentro sa sustainability at sila ay nag-oorganisa ng mga farming tours kung saan ipinapakita ang mga tradisyonal na pamamaraan ng pagsasaka. Ang mga luxury resorts at tour packages ay maaari ring magbigay ng malaking kita sa mga negosyante at bilyonaryo na nais mag-invest sa turismo sa rehiyon. Number 2. Pajama Fashion. Ang pajama fashion ay isang trend na patuloy na tumataas, lalo na sa mga kabataan na nais magsuot ng komportable ngunit stylish na pananamit. Sa mga urban na lugar tulad ng Ho Chi Minh City, maraming mga kababaihan ang sumusunod sa trend ng pajama-inspired clothing, na kadalasang isinusuong hindi lamang sa bahay kundi pati na rin sa mga social events. Ang mga brand tulad ng Eberjey at Sleeper ay naglalabas ng mga fashionable pajama sets na ginagawang mainstream ang mga damit pangtulog. Para sa mga negosyante, may pagkakataon na mamuhunan sa pajama fashion. May mga nagbukas ng mga online stores o boutique na nag-aalok ng stylish loungewear na pwedeng isuot kahit sa labas ng bahay. Ang mga international markets tulad ng Estados Unidos at Europa ay may malaking demand para sa mga high-quality pajama brands na may kaakit-akit na disenyo. Number 1. Hang Son Doong. Ang Hang Son Doong ay ang pinakamalaking kuweba yungib sa buong mundo at matatagpuan sa Vietnam. Kilala ito sa mga makakamanghang tanawin at kakaibang ecosystem na matatagpuan sa loob ng yungib. Sa kasalukuyan, may mga limitadong guided tours lamang papunta sa yungib dahil sa proteksyon ng kalikasan at para mapanatili ang integridad ng lugar. Para sa mga negosyante, may oportunidad sa luxury tourism sa Hang Son Doong. Ang mga negosyante ay maaaring mag-invest sa pag-develop ng tourism infrastructure na sumusunod sa mga environmental standards. Kaalam, gusto mo bang makarating o tumira sa Vietnam? Kaya rin kayang gawin ng Pilipinas ang nagawa ng Vietnam? Kung meron ka pang nalalaman, kaalam, huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguruhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."